Ginisa ng Senado ang umano'y kapatid ni Alice Guo na si Sheila sa inilahad niyang impormasyon kung paano sila nakalabas ng bansa. Di raw tugma ang sinabi ni Sheila na dumaan sila sa Sabah sa nakatatak naman sa kanyang passport na nakapasok siya ng Kuala Lumpur, Malaysia. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Piniga ni Senator Risa Hontiveros si Sheila Guo kung paano sila nakalabas ng bansa ni dating Bamban Mayor Alice Guo. Di raw kumbinsido ang senadora na sumakay ng bangka at fishing vessel ang mga Guo para makarating ng Malaysia.
Ang hirap paniwalaan actually na tatlo kayo ni na Alice, bilyones ang pera ninyo, na pinaghahanap ng buong bansang Pilipinas, i-expose nyo ang sarili nyo sa ganyang delikadong biyahe sa dagat. Maaari mo bang i-describe sa amin yung itsura ng Siyembenna na yan?
Kasi beach yata yun. Parang beach na may buhangin.
Siyempre naman, beach, so may buhangin.
Opo.
Ano pa?
May tao pero hindi kaano.
May kaunting
Parang turista ata yung tao na yun.
Ipinakita rin ni Hontiveros ang kopya ng passport ni Sheila Guo. May tatak ito noong July 18 para sa pagpasok sa Malaysia via Kuala Lumpur. Lumalabas na naunang dumating ng Kuala Lumpur ang mga Guo bago sila nagsaba. Pero giit ni Sheila, sa dagat daw talaga sila dumaan at sa Sabah sila pumasok.
nauna ka dapat sa Kuala Lumpur kaysa sa Sabah. Pero ang kwento mo noon hanggang ngayon, mula Pilipinas, galing sa Sabah. Dumaan muna ba kayo sa Kuala Lumpur?
Kasi pagdating kami sa Sempen na, may ano pa, biyahe pa kami. Biyahe kami tapos dalating sa isang lugar, Malaysia na yan. Nakailan araw kasi kami doon.
Tingin daw ng mga senador, nagsisinungaling o hindi kumpleto ang mga sinasabi ni Sheila.
You owe it to yourself na magsabi ng katotohanan. Hindi ka makakalabas ng Pilipinas ng ganun lang. Hindi ka makakawala sa mga otoridad sa Pilipinas ng ganun lang. Nasasabihin mong wala kang alam o walang tumutulong sa'yo.
Binalaan pa ng mga senador si Sheila na posible siyang makulong kapag patuloy siyang magsinungaling. Kinumpirma kasi ng Anti-Money Laundering Council sa pagdinig na sinampahan na nila sina Alice at Sheila Guo ng 87 counts ng money laundering at ang parusa, 7 hanggang 14 na taong pagkakakulong sa kada count ng kaso.
Yung sinabi ng AMLC na posibleng i-sentensya sa inyo ay mula 609 years hanggang 1,218 years. Lampas-lampas sa lifetime ng isang tao. So isipin niyong mabuti kung worth it na patuloy na hindi magsabi ng totoo.
Nag-report din sa pagdinig ng Senado ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Na-check na raw nila ang passenger manifest ng mga eroplanong lumipad palabas ng bansa simula nitong May 24. At wala raw sa mga record ang pangalan nila Alice, Sheila at Wesley Guo. Pero aminado sila, wala silang kakayanan na i-check kung peke ang lamang pangalan ng mga flight plan.
Paliwanag pa ng CAAP, cleared na ng PNP at Customs Immigration Quarantine o CIQ ang mga pangalan na isinusumite sa kanila. Hindi na rin daw nila na-check kung ang mga taong ito ba mismo ang sumakay sa eroplano. Sa huli, nanindigan pa rin si Sheila na totoo ang sinabi niya sa naunang pagdinig. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.